Nagmamadali yan.
Only tubig din, sir.
Sa mga mahilig mag-food trip dyan, nandito na rin ang Malaugbo Street sa Sampaloc, Manila. Dito po yun sa De Los Reyes Corner. Pinuntahan na rin ni Yorme itong De Los Reyes at makikita mo napakadami ng mga pagkain na pwedeng pagpilian at talagang dinadayo ng mga tao dahil ito ay malapit din sa University Belt. Nandito na tayo sa España Boulevard, Manila. Ang pupunta natin dyan sa may De Los Reyes, Sampaloc, Manila. Nandito na rin yung Malaugbo Street doon sa Tondo, Manila, kung saan itong buong kalsada, marami kayong pwedeng pagpilian ng mga street foods. Talagang swak na swak, pang dinner, pang snack, pang drinks, lahat na nandito.
Nandito na tayo sa Padre Paredes. At ito naman yung De Los Reyes, diretso hanggang Pinobal. At ito po yung tinatawag nilang bagong ugbo ng Sampaloc, Manila. So yung mga food park or itong mga pagkain dito, nagsisimula siya ng 4 p.m. hanggang alas 12. Alas 12. Tapos ito ay bukas araw-araw. Okay. So dito marami kayong pwedeng pagpilian. So nandito ngayon si Yorme inikot, tsaka kumain din siya dyan. So literally itong kalsada ng De Los Reyes pagsapit ng alas 5, puro mga kwanto pagkain. Parang doon sa Ugbo pag nakapunta na kayo. Iniisa na ni Yorme itong tignan itong mga food. Dito siya kumain, no?
Ate, tarahan mo, ate.
Kasama ba tayo kakain dito?
Para, Para namin bilang.
Kasama tayo? Oo, problema yan. Anong tawag dito, sir? Ugbo ba?
Puro kami taga-Tondo.
Ah, may papasok na ba?
Ayaw, dayo nga.
Parang
Nagmamadali yan. Teka lang, ate lang.
Kalahati lang.
Naka-live na.
Dadating ka rito. 1, 2, thank you po.
Pwede din daw po ba picture?
Kaya may busog na si Yorme dito, no? Oo nga, nakahiga na. Tour tayo sa mga pagkain na example, mabibili nyo dito. Kaya katulad na lang nito, bricks sa fried chicken. So ito yung presyo ng kabayan, 120. Ah, may kasamang ko na to. May kasamang ko na to, sir, ito. May kasamang isang rice na yan, 120, ayan oh. So dapat dahan-dahan kayo sa pila kasi kwan, marami kang pwede magbilihan pala dito. Ah, presyong kwan din yan, ugbo. Ayun, bagong kwan pa, mainit-init pa. Ito naman sa mahilig sa crispy lechon. Mga ito ka ba, may presyo agad. Yung 150 ma'am, may rice na yan, ma'am. Wala pa. Okay. So, kwan pa lang, yung pagkain pala yung presyo dyan. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung kwan dito, yung mga pinipilahan talaga. Halos lahat dito ng mga stall, puno, pinipila talaga.
Si Kuya, ikaw muna.
Crispy lechon. Sarap ba, may paputok pa dito.
Yes po, lechon rice.
Magkano lechon rice?
135 po isang order.
Isang rice lang. Isang rice lang yan. Oh, ano.
Yes. With egg na po siya, boiled.
Oh, tingnan mo, minute-minute pa oh. Ito tayo, garlic rice dyan.
Yes, garlic rice. And then boiled egg. Magreklamo kaya ako sa FPU mamaya, no?
So yung kabay, nakuha lang kayo dito. Talaga, tiyaga lang kayo sa pagpili ng pagkain. Meron din ditong lutong bahay. Yung mga pwesto nila nandito kabay sa may bangketa. Kaya hindi kayo maubusan. Pwede. May mga konti dito, lutong bahay. Yung mga naghanap. Mga nilagang baboy. Nilagang manok. Yung patok na dragon fruit juice. Diba sa madalas sa Quiapo na yun nakikita to eh. Eh, presyo niya. Bibili tayo ng Excel na ako dito. Dragon fruit juice. Ito ba yung sa Quiapo, ma'am?
Ito yung kay Ate Patty sa Quiapo.
May branch na pala sila dito sa kan De Los Reyes, Sampaloc, Manila. Ayan, oh, grabe oh, 70 lang oh. Solve na, solve na. Isa lang ate. So halos nakahilera dito, pa naglakad kayo papuntang Pinobal. Yan, so marami kayong pwedeng pagpilian dito ng pagkain. Kompleto. Bago to, mako-overload oh.
Nabasa lahat ng ano, lagayan.
Ito na yung Pinobal eh. Tapos, dito sa mga drinks naman, tingnan natin kung magkano yung presyo. Ayan, oh, ito na yung mga price sa peach mango. Ano?
Dito daw si Yorme,
25. Cucumber. Sisig with rice. Ano boss? Sisig with rice, 2 piece siomai 80. Sisig a la carte 150. Yan o, mainit-init pa.
80 lang po.
80 bo. Dami. Yung mga dine-in nila, meron naman dito, may mga lamesa din sila. Diyan sa likod, nagpo-provide sila eh. Dito na yung Pinobal. Ayan o.